Ayan. Sinusukat mga kanoypi. O, bali na ata sa guron. Uy. Ayan mga kanoypi. Naitayo na yung ano, yung poste. Nai-level na rin. Ginamitan namin ng level hose. Yan. Yung isang poste dyan. Dalawa. Tatlo. Alright. Kahit pa paano, nai, ano na, naitayo na mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules, coding ni Mia. Wala munang pasada vlog content na mangyayari. <laughs> Pero mamaya mga kanoypi, kasama ko yung kapatid ko na si Kuya Robin. Sasamahan niya ako na, ano, na maglagay ng poste na tubo para dito sa kulungan ng manok. Bali, anim na poste yung ilalagay namin mga kanoypi, dahil papalitan natin tong ano, bubong ng kulungan ng manok. Uh, mababa at sa sub sa sobrang baba, mainit dito sa loob ng kulungan mga kanoypi. So itataas natin yan. Kaya mamaya maglalagay kami ng tubo na anim siguro mga kanoypi. Uh, syempre bubuhusan namin ng semento yon para na matibay. Ayan. Pati dito. Siguro pag ano, tanggalin ko na yan yung puno ng katuray para hindi sagabal sa bubong na ilalagay ko dyan mga kanoypi. Ayan. So ngayon, uh, susunduin ko muna yung ano, yung apo ni Madam Luz. Hatid ko muna yung service ko dyan sa ano, sa high school. Tapos pupunta tayo ng bayan. Bili tayo ng pananghalian na ulam. Siguro upo yung bibilin ko mga kanoypi. Upo, kamatis, saka sahog na karne ng baka. Ayan. Yun ang bibilin ko. Tapos dadaan na rin ako na ano, dadaan ako dito sa may hardware. Bibili ako ng semento saka isang nine millimeter na bakal para doon sa ilalagay na poste. Ipapa-welding pa yun mga kanoypi. Right, samahan niyo ako. Let's go! Ayan, bili tayo dito ng upo.
Tabungaw lang.
Mana tabungaw?
Isa lang.
Na, di forty.
May may tatay. Ito?
Ito wala.
Ha?
Isa lang niya ka.
Kamatis lang.
Yung bahay tayo.
Satan.
May sapay kami sa Oro may sapay kami
Manamin. Sige. Eight, seven. Ayan. Upo. Upo sa kamatis, fifty pesos mga kanoypi. Ayan, iwan muna natin si Mia dyan. Bili lang tayo ng ano, karne ng baka. one fifty man.
Laman, sir?
Laman, giniling.
Ay, panggiling, sir.
Uy. one fifty. Ang sahog lang. Ay, nalo lang ata.
One, sir. One, two.
Pagiling. Oh. Ayan, orange para kay Baby Maika mga kanoypi. Tapos yung sahog ko na ano, karne ng baka. Si Misis na yung magluluto dyan. Uwi na tayo. Pero dadaan muna ako dyan sa ano mga kanoypi, sa Jose Hardware. Bili tayo ng ano, ng semento. Saka nine millimeter na bakal.
Bale, ito na mga kanoypi. Bumili ako ng welding rod, uh, cutting disc. Tapos yung ano, ito pala, bumili ako nito. Ayan, angle bulb. Two-way yung binili ko para sa bidet. Ilalagay ko sa bahay mga kanoypi. Sa C R. Ang kunin natin doon yung ano, yung semento na isa. Ayan, isang semento.
Nang level. Bago bigla ay nag-iba.
Mm, singer ka kung kaya niyo.
Palayo.
Ah.
Gis- ano, pag depende sa gising.
Depende sa gising.
Depende sa gising. Minsan kung, kung maganda yung gising mo, pwede kang kumanta.
<laughs>
Ay, ano pang nangyari sa buhok mo? Wala ka man lang sinabing gusot-gusot pala, hayop ka. Ito gayang pag maganda na ganap kay buhok mo.
So man.
<laughs> Hayop ka, di mo man lang sinabi. Ayusin mo naman. Ano naman, ah! Yan.
Ayan mga kanoypi. Yan na yung binili ko. Orange para kay Bibi Maika. Pansahog na karne ng baka. Upo sa kamatis. Tapos yung gagamitin ko dyan mamaya. Welding rod. Cutting disc. Saka yung semento at yung bakal nandun pa. Balikan na lang natin mamaya. Alright. Saka ito pa pala mga kanoypi, yung ano, angle bulb. Para doon sa ano, sa ilalagay kong bidet doon sa may C R ng bahay. <laughs> Ayan. Lalagyan natin ng bidet. Mamaya na lang yun mga kanoypi. So ayan mga kanoypi. Hiniram ko yung ano, welding machine ng kapatid ko. Buti na lang may welding machine siya. Ayan, pang ispat namin sa ano, sa tubo at yung bakal. Lagay ko muna dito sa bahay. <laughs> So, kunin ko muna yung hand truck dahil kukunin natin yung ano, yung semento doon sa ano, sa likod ni Mia. Ayan.
Ayan. Ayan mga kanoypi. Dito na yung tubo na gagamitin namin eh. Doon na yung kapatid ko.
Mga tabay.
Ha?
Mga tabay.
Yun na, baba nung da, di ka nga kon eh. Ayan. Sinusukat mga kanoypi.
Ha.
O, bali na ata sa guron.
Kanya.
Uy.
Ito di ko na kunamon.
May sagadang gana di pong tuna niya.
Sa kada yung pungtula yung to pagkuanan ti adi kasaran nga diretso na eh. Ngayon di pa ko am pirom.
Uy.
Nga taon nga kaya.
Uy, sana.
Ayan mga kanoypi. Hinuhukay na yung paglalagyan ng ano, ng poste na bakal. Kumuha ng ano, backup yung kapatid ko eh. <laughs> Ayos lang yan para ano, para may tayo yung poste. Nang mapalitan na yung bubong ng ano, ng manok mga kanoypi. Ayan. First timer, first timer mga kanoypi na mag-welding.
Pinasan ti weldingan na.
Maya niya. Baliktad. <laughs>
Tama anong malayo?
Oh, pwede na yan. Mataas na yan mga kanoypi pag ano. Ayan mga kanoypi, may tayo na yung ano, yung poste. Nai-level na rin. Ginamitan namin ng level hose. Yan. Yung isang poste dyan. Dalawa, tatlo. Alright. Kahit pa paano, nai, ano na, naitayo na mga kanoypi. Ayan, dito na kami sa likod mga kanoypi. Ay, iayos na namin yung pangposte.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I Sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away?
Hello. Hi. Hi. <laughs>
Claim ka nga lang ko dyan may sa timbansan.
Tansya niya.
Quality. Ano
Ayan, mga kanoypi. Naitapos na, no, na naitayo yung poste na paglalagyan namin ng yero. Bali yan. So, anim na poste mga kanoypi. Bali dito, uh, pumasok yung ano, yung poste na yon, hindi sila parehas, pero hahabulin na lang namin yung ilalagay na bakal sa taas niya. Ayos na yan. Buti na lang nandyan yung kapatid ko na tumulong para may tayo yung poste. Kasi kung ako lang mga kanoypi, at tansya-tansyahan lang eh. Baka mamaya pag nilagay yung yero, ah, tabingi, tabingi na naman niya. <laughs> So buti eh, gumamit sila ng level hose para ano, kahit papano tuwid. Ayan, parehas yung taas niya.
Buti na lang parehas kami ng coding ng kapatid ko, si Kuya Robin. Thank you so much sa pagtulong. At yung pamangkin namin na si Makmak. Ayan. Ayos na mga kanoypi dito. Papakita ko naman sa inyo yung ano, yung tatlong poste pa na dito sa likod. So nandyan yung isang poste mga kanoypi. Yung pangalawang poste. Pangatlong poste nandun. Ayan. Bali, gagamitin din namin yung ano, yung yero na yan. Mga lumang yero. Pag kulang, uh, bibili na lang mga kanoypi. Hindi ko kayang ano, palitan lahat ng yero na yan dahil walang budget para dyan mga kanoypi. Buti nga yung ano, yung mga tubo na yan, binigay lang sa akin ng kapatid ko. Ngayon, tinulungan pa niya ako na maglagay. Ayan. So, thank you so much kay Kuya Robin. Oh, tanggalin ko lang ito, mga kanoypi. Kahit papaano, natapos na. Nailagay na yung poste. Bali, siguro sa Biyernes na naman mga kanoypi na gagawin yan. Sabi ni Kuya Robin, may tubo pa siya na ano, na available doon. Kung kulang man, yun na lang siguro ang bibilin ko, tubo. Tapos uh, yero kung kukulangin. Ayan. Kung may budget lang sana mga kanoypi, uh, palitan natin yung yero, pero wala eh. <laughs> So gagamitin ulit natin yung mga yero na yan. Uh, pwede pa naman, no? Pag may butas, tapalan na lang. Right? Ayan mga kanoypi, nag-harvest muna ako ng itlog na idadagdag ko doon sa ano, sa itlog nila kahapon. At ito na sila mga kanoypi. Ayan, may dalawang medium size na nandito sa baba, isang large size. Order yan ni Auntie Marites Andes. At ito, isang tray na large size. Order din yan ng ano, asawa ni Pangasinan Tour. Bali, apat na tray yung madidispose natin ngayong araw mga kanoypi. Baba na natin yung ano, yung itlog. At i-deliver natin kay Auntie Marites tong tatlong ano, tatlong tray. Antay.
seven forty ante. May isang ah, may isang large, duwa nga medium eh.
Tingay.
Ay, bitin na kayo <laughs> no.
Yung kumaamamin ah.
Ah?
Yung kumaamamin ah.
Ano minsan? May isang large ata. Ayan mga kanoypi. Na-dispose na natin yung ano, tatlong tray. Dalawang medium, isang large. Deliver na natin.
Yo!
Shout out Pangasinan Tour.
Alright.
Kaya ka sa five hundred?
Ate.
May naka-on.
Deliver nga eh. <laughs>
Hey, shout out mga kanoypi.
Pangasinan Tour.
two sixty na.
O ate.
Hirap talaga mag-vlogger. Di mo alam minsan kung ano i-content mo eh.
Saan ka punta?
Oo.
Thank you.
No? Mahirap.
So, nandito tayo ngayon sa C R mga kanoypi. At ikakabit na natin tong bidet mga kanoypi. Yan. Bumili ako ng ano, ng angle bulb. Yan o. Tapos ito yung bidet. Binili ko lang sa TikTok ito eh. Uh, sale kasi. Kaya bumili ako. Ayan. May magagamit na kami. Stainless siya mga kanoypi. So patayin ko muna yung ano, yung outlet dito para tanggalin natin tong angle bulb na yan nandyan. No? Okay? Ayan mga kanoypi. Nailagay ko na. At uh, susubukan natin kung gagana ba o gagana talaga. Kung walang leak mga kanoypi. Right, on ko lang doon mga kanoypi. So na-on ko na doon mga kanoypi. Subukan natin kung gagana tong bidet. Pwede na. Yan o. Ang lakas. <laughs> May panghugas na ng puwet mga kanoypi. Ayan o. Ayan mga kanoypi, naikabit ko na yung lagayan ng bidet. Ayan. Ayos na, no? Panalo. Ayan o.
Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. So sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin niyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo. At sa mga hindi ko pa nabanggit, uh, abang-abang lang sa mga susunod na vlog or mag-comment na lang kayo mga kanoypi para ma-shoutout ko yung mga pangalan nyo. So umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin kay Ate Linda Valdez Vizcaino at Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Joey at Ate Tessie De La Cruz from San Diego, California. Shoutout na rin kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Shoutout na rin kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tongpalan from New York. Shoutout na rin mga kanoypi kay Happy Living eight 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 Vlogs. Ayan, pakisubscribe na lang mga kanoypi. Shoutout na rin kay Ate Gloria Mamaid Rivera. Shoutout na rin mga kanoypi kay Joe Roque Dantes. Shoutout na rin mga kanoypi kay Antonio Valdez. Ayan. Sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi para ma-shoutout ko yung pangalan nyo bukas o sa mga susunod na araw pa. So mag-comment lang mga kanoypi para makapagpasalamat at sa pamamagitan ng pag-shoutout ng pangalan nyo, eh makapagpasalamat ako sa suporta na binibigay nyo sa aking mga video. Thank you, thank you mga kanoypi. At abangan nyo na naman yung ano, yung pagtuloy ng pag-install namin ng bubungan ng mga manok. Ayan, yung upgrade na gagawin natin dyan sa kulungan ng manok para hindi mainitan yung mga alaga ko. At yan, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog mga kanoypi. Stay safe lagi. I love you all and peace out.